Hello guys. Meron akong i-explain sa inyo guys ha. Explaining, explaining tayo ngayon. Nakita niyo yung mga dukin ng mga ganyan. Dito nila niluluto yung mga specialty nila na pagkain, yung kinakain namin kagabi, kahapon. Yan ay restaurant yan. Nandun yung kumukulong ano, kumukulong tubig sa sobrang init. Ngayon dito, ayan, niluluto nila ng twelve hours yung kanilang specialty. twelve hours nila niluluto yan, yung kanilang ano. Tapos ayan, tinatakpan nila para yung init, hindi ano, hindi siya sisingaw. Kaya twelve hours nila niluluto yung kanilang dish. Nandun yun sa aking short video guys. Naputol yung aking video, biglang nag-ano yung internet. Kaya ayan guys, oh. Yan, dito nila niluluto, tinatakpan nila. Where daw? Ah, this one? Oh, really? Wow. Yan guys, yan mga pagkain, yung init na ano, yung galing lang sa ano, sa ilalim ng lupa, yung natural ano lang, natural heat. Kasi nga ano dito eh, yung volcanic ano siya. Nandoon yung tubig na kumukulo. Doon, doon mamaya eh ano ko. Yan, biruin nyo guys. Napakasarap yung kanilang pagkain kahapon kinain namin. Yun ang in-order nila nila. Sobrang sarap. Ayan, biruin mo, twelve hours nila niluluto dyan mismo. Tinatakpan lang nila ano para mas ano. Tapos yung bawat ano na yan, oh, may bawat isa. Yan, tingnan niyo. Ang galing, no? Mamaya eh ano ko yung ano, yung doon na kumukulong tubig. Grabe, ang galing ng kanilang ano dito. So, yeah. Imagine twelve hours para niluto yung aming kinain kahapon. Guys, tapos ito yung ano, sobrang hindi mo mahawakan yung buhangin ng lake na yan kasi kahapon hinawakan ko ang init, hindi ko mahawakan ng matagal. Mamaya guys, idugtong ko mamaya yung kumukulong tubig. Ali, ate.
Mais il y a joli fleur.
Oui, mais c'est pas, c'est pas joli. Parce que il est déjà, il est déjà mouillé, ate.
Si, c'est joli, c'est pas joli.
Il est déjà mouillé. Allez bien. Nice.
Ah, ate, there is a lot of fishes here. Regarde. Wow, many fishes here, ate. Look.
Ah ouais.
You see, madam, there's a lot of fish.
Thank you, Tita.
Nice. I take picture when ate is, is walking. Ayun guys, nandito kami sa lake. Mag-ano kami, mag-paddle. Wow, ang galing naman ng kanilang ano, ang carpet nila oh. <laughs> Hanip yung carpet nila. Talagang ano nila ito ah. Signature. Signature nila yung ano nito. Alam nyo guys, yung tubig na yan, talagang as in mainit siya. Kaya nakakatakot pag ano kasi, ano nga siya, hindi ka pwedeng lumangoy kasi mainit. Tapos, yung buhangin, hindi mo siya mahawakan ng matagal kasi ang init ng buhangin guys. Kahapon hinawakan ko. Nahawakan ko naman pero grabe, hindi talaga nagtagal. Talagang mainit siya guys, as in. Ça c'est uh, uh, plus grand ici, ate, ah. Là-bas c'est tout petit. Solid plastic talaga oh, kasi nga mainit. Kakaibang plastic ito kasi hindi siya pwedeng magtagal sa mainit na tubig. Ang galing. Siguro may driver ito. Sibong ah. Diyan guys, iikot kami dyan. Sa buong lake. Apa, ça parce que j'ai fait uh, vidéo pour nous. Regarde ça. Comme joli. Comme joli. And the mountains. Yan. Diyan kami kahapon sa likod ng mountains na yan. Nandyan yung mga hot spring. Napakaganda ng view. Ganda dyan sa loob ng mountains na yan guys. Kakahuyan na yan. Super ganda.
Ali, ta, tamon, ate. Ate. Tamon, tu vas monter? Ha? Un, deux, trois. Ah. Bravo. No, c'est pas grave, laisse comme ça. Wala. Ah! Ang tapang naman ng mga hanip. Matinola kayo dyan. Ang galing. Kayang-kaya nila yung tubig. C'est pas possible. Ah, tu veux ça? Grabe guys, nakaya nila yung maligamgam ng tubig. Maligamgam yung tubig, pero pag hinawakan nyo yung buhangin, i, i ganyan nyo yung kamay nyo sa ilalim guys. Kukuha kayo ng buhangin sa ilalim, ang init. Ah, sanay na sila dito. Grabe, ang tibay naman ng mga ducks dito. Ayan o. Wow. Oh. Ang tindi nyo ah. Tibay ng hapog nyo ah.
For the one for
Ah, for kuya.
Je vais mettre des petits, euh, des lunettes peut-être.
Tata. Oh, kuya.
Hein? Oui, il faut l'enlever.
It's big. Ikasi.
Maman, t'es aussi fière? Oui. Maman, viens.
Liv, tu resteras bien assise, ok? D'accord? Ils servent, ils servent à rien, ce gilet.
Pourquoi?
Normalement, faut un truc dessus.
Yeah, sorry, but
It's okay.
Nice.
T'asseyes bien là, Lénie. Ok, Liv, tu t'asseyes là?
Voila.
Non, de l'autre côté.
Merci beaucoup.
Mais pourquoi?
Parce qu'il faut, il faut égaliser les poids. Thank you.
Thank you, thank you. Oh, I, I go there, then? Okay. <laughs> I am the, I am a pilot. I am the pilot. Wow.
Thank you.
Thank you. <laughs> Yeah.
Bye.
Ah. Ah, bato. <laughs> Eh, c'est rigolo.
En arrière.
Oh. Wala. Why, why my shoes, madam, is uh,
Oh! You don't help me.
<laughs> when I'm trying.
Okay, we change.
Wala.
Right, Liv?
Nice, kuya.
It's more difficult because we are against the wind, but when we will go back, it's gonna be easier.
Maintenant? Yes.
C'est quoi, c'est?
Ah, it's good exercise, madam, you know?
Yeah.
Very good exercise. It's like we are climbing up the mountain.
Non, il faut laisser. Liv, le gilet.
Il sert à rien là. Si tu tombes dans l'eau, tu essayes de tenir dehors de l'eau et tu t'accroches au gilet parce qu'il va partir le gilet, ok? Mais moi, j'aurais sauté dans l'eau avant ça.
Nice. And now, Kuya, you're happy?
Oui, Liv. T'enceinte?
<sighs>
Aqui tem matemáticas.
Yan guys. Pupunta ako malapit sa kumukulong. Grabe yung aso. Ah! Alikabok. Hindi ka pala pwedeng lumapit totally doon sa kumukulong tubig, guys. Ayan oh. Hindi ka pala pwedeng lumapit sa sobrang init. Tingnan yung lava oh. Grabe, napaka-sulfuric. Tingnan nyo guys oh. Yung putik talaga kumukulo. Ayun. Hindi pala talaga pwede makalapit. Dito lang talaga. Ayan. Talagang may harang. Grabe siguro sa init niya. Imagine mo yung kumukulo. Tingnan niyo yung putik guys oh. Yan. As in, super ha. Grabe. Ano na guys, ano, natural. Para na yung pinakakuha na yung kanilang mga niluto. Nakabukas na yung Ano, iba, ayan, di ba? Biruin nyo yun guys. twelve hours nila niluto yung in-order namin kahapon na pagkain. Ang sarap guys, as in. Ayan, oh, sus, kumukulong tubig oh. Ayan guys oh. Tingnan niyo yung ano, putik. Punta ko doon na side. Nagmarites sila. Nagmarites. Grabe guys oh, pero may tumubo pa rin ng mga damo. Punta tayo dito. Ang galing. Dito medyo malapit-lapit sa kumukulong tubig. Yan. Yan guys oh. Grabe. Imagine guys kung ano, kung maamoy mo yung ano. Grabe.
Grabe, sakit nagkabok na yung aking mukha. Ayan guys. Grabe no. Oh. Live na live yan. Yes. So, grabe na experience to guys. Kakaiba. Ayan oh. Ang galing.